Halos lahat na ng bypass road dito sa Quezon Province ay naitampo ko na. Kahit yung iba ay hindi pa tapos at patuloy pang ginagawa. At sa video na ito ay muli akong magbabahagi ng isang alternatibong ruta na maaari mong magamit sa iyong biyahe papunta ng Bicol. Ito ang Sariaya Bypass Road. Isang alternatibong daan para makaiwas ka sa posibilidad na traffic sa bayan ng Sariaya. At sa lahat ng bypass road ay ito lamang ang hindi inirerekomenda sa mapa.
Tingnan nyo mga probinsya. Ang tinuturo palagi ni Google Maps ay itong uh, yung naka-blue na yan, yung Maharlika Highway. Hindi niya tinuturo itong bypass road na ito. Ito. Hindi niya tinuturo yan mga kaprobinsya.
Kaya para malaman kung bakit nga ba kahit kakatapos pa lamang ng Bagyong Aghon ay di ko na pinalagpas na pumunta.
Welcome back mga kaprobinsya. Magandang tanghali sa inyong lahat. At nandito tayo ngayon sa may Tiaong, Quezon mga kaprobinsya, you know. Papasok tayo sa kanilang bayan, you know. Ah, marami na tayong mga vlog dito sa Quezon mga kaprobinsya na pinablog natin yung kanilang mga bypass road at yung mga alternatibong daan na kapag pabiyahe ka na papunta ng Bicol. Halos lahat na ng bypass road na pwede mong madaanan ay na-vlog na natin mga kaprobinsya, you know. At itong uh, Tiaong Bypass Road at itong Sariaya Bypass Road na lang siguro yung hindi pa natin na ibabahagi sa inyo. Kaya yun yung ating pupuntahan ngayon. At ito katapos-tapos lang ng bagyo mga kaprobinsya, you know. Uh, ayan, may mga baha-baha pa. Yan. At pagsamahin natin itong uh, dalawang bypass road na to sa isang video mga kaprobinsya dahil maiksi lang naman itong uh, Tiaong Bypass Road. Uh, itong Tiaong Bypass Road kasi ito talaga yung madalas na itinuturo ng Google Maps kung kapag ka ikaw ay bibiyahe ng papunta ng Bicol.
Pero yung Sariaya Bypass Road
ay hindi niya yon uh, itinuturo, eh, no, uh, pinapadaan ka niya sa may Maharlika Highway kapag ka mag-Google Maps ka papunta ng Bicol. So yun yung ating uh, i-share sa inyo ngayon para at least magkaroon kayo ng idea. Uh, just in case man na kailangan yung uh, mag-switch dun sa kanilang bypass road, at uh, lalong-lalo kung matraffic sa pinakabayan ng Sariaya, may iba kayong uh, alam na alternatibong ruta uh, para makaiwas sa traffic. Tara mga kaprobinsya, puntahan na natin. At baha pa siya mga kaprobinsya, eh, no? Kasi kakatapos pa lang ng bagyong Aghon. Ito. Yan, siguro noong kasagsagan ng ano to, malalim tong part na to mga kaprobinsya. Kasagsagan ng bagyo. Ito oh.
Wow. Ito yung Tiaong Bypass Road. At hindi ko na to masyadong ibinablog sa inyo mga probinsya kasi bukod na maiksi, ay ito naman talaga yung literal na tinuturo ni Google Maps kapag ka, uh, bibiyahe ka na papunta ng Bicol. Wala naman, hindi naman niya ituturo yung pinakabayan. Ito talaga. Grabe mga kaprobinsya, nagkaroon ng dagat dun, oh. At itong bypass road na ito ay maiksi lang, you know. Ah, nasa kulang-kulang three kilometers lang to. Hindi pa nga yata umabot ng three kilometers. Malaking tulong din to mga kaprobinsya, you know, kapag bibiyahe ka ng Bicol, you know, kasi parang maiiwasan mo rin yung pinaka-sentro ng bayan. Pero dito ka talaga ituturo ni Google Maps mga kaprobinsya kung sakasakali man na mag-Google Maps ka, kung hindi mo kabisado yung daan. Ito talaga yung ituturo niyang way, no. Ito na mga kaprobinsya, you know, ito na yung uh, dulo ng bypass road. Napakaiksi lang. O, di ba? Saglit lang, wala pang uh, two minutes, nakarating na kaagad tayo. Yan. Didiretso na tayo doon sa may papunta ng uh, Sariaya Bypass Road mga kaprobinsya, you know. Yan. At dagdag ko lang mga kaprobinsya, you know, sa mga bibiyahe papunta ng Bicol ngayon, you know, uh, mag-ingat kayo mga kaprobinsya kasi ang daming lubak ngayon ng kalsada gawa ng ulan. At isa pa, maraming mga ganyan, no. Yan, no, yung mga graba-graba na nasa gilid ng kalsada, minsan nasa gitna pa. At may mga buhangin na kasama yan mga kaprobinsya. Uh, mag-ingat kayo dyan. Ito pa, oh. Ayan, oh. Ito mga kaprobinsya, oh. Ingat kayo kasi lalong kung nakamotor kayo o di kaya kung lalo kung gabi kayo bumiyahe. Delikado yan mga kaprobinsya para sa atin sa mga nakamotor, you know? Kasi dudulas tayo dyan. Kaya sa mga bibiyahe ngayon, you know, uh, papunta ng Bicol, dobleng ingat para sa inyong lahat mga kaprobinsya. Kasi malubak yung kalsada gawa ng ulan ay, no. Ganyan naman talaga. Ayan naman talagang madalas makasira ng kalsada yung ulan. Tapos yung kalsada ay mabuhangin.
Dito pa lang yan mga kaprobinsya ha. Sa may Tiaong Quezon pa lang yan. Wala pa tayo dun sa mga lugar na kagaya ng uh, Pagbilao. Yan, yung mga kilala na mga malulubak na kalsada, Pagbilao. Uh, dyan sa may Atimonan at bago sumapit ng Gumaca, malulubak yung kalsada dyan mga kaprobinsya. Uh, noon na hindi pa umuulan, lalo na siguro ngayon na umulan at binagyo nga, sigurado mas matindi yung mga lubak na dadaanan mo dyan mga kaprobinsya. Uh, kung sakasakali man na nagpaplano kang bumiyahe o pabiyahe ka na, ay uh, ingat mga kaprobinsya. Ayun, oh. Ayun, oh, kagaya nito. Oh. Wala to nung nakaraan mga kaprobinsya. Ayun, oh, ang lalaki ng lubak. Oh, ang lalaki. Wala yan mga kaprobinsya. Nung nakaraan hindi ganyan yan. Kailan lang naman ako dumaan dito? Noong uh, isang linggo lang na bago sumapit yung bagyo. Galing din ako dito dahil nag-vlog tayo dun sa may uh, Pagbilao Bypass Road. Wala pa yung ganong lubak dito, you know. Pero ngayon meron, ang dami. At yun mga kaprobinsya, you know, dito na tayo sa Sariaya Bypass Road. At yan yung pag diniretso natin yan, yan yung uh, Maharlika Highway, yan yung dire-diretso na yan, papasok dun sa bayan ng Sariaya. At itong malaking kalsada na to, yan yung may mga malalaking sasakyan. Ay ito yung kanilang uh, bypass road. At tingnan natin mga probinsya kung sakali na papunta tayo ng Bicol, eh, no? Uh, tingnan natin, eh, no, kung alin ang ituturo ni Google Maps na daan. Uh, halimbawa Bicol.
At itong Sariaya Bypass Road mga kaprobinsya ay madali nyo itong makikita sa bandang kanan ng Maharlika Highway bago kayo pumasok ng bayan ng Sariaya.
Ayan mga kaprobinsya, oh. Tingnan nyo mga kaprobinsya. Ang tinuturo palagi ni Google Maps ay itong uh, yung naka-blue na yan, yung Maharlika Highway. Hindi niya tinuturo itong bypass road na ito. Ito. Hindi niya tinuturo yan mga kaprobinsya. Yan. Hindi niya tinuturo yan. At gusto kong i-share sa inyo to, itong bypass road na ito, para at least magkaroon kayo ng idea kung sakasakali man na bibiyahe kayo. Kasi ayan oh, nakikita nyo. Ito tayo. Ito yung papasok doon sa bayan, yung may pula-pula na yan at saka yellow. Traffic yan kasi nasa bayan yan ng uh, Sariaya. At ito yung kanilang bypass road dito. Yan. Yan yung ating pupuntahan ngayon mga kaprobinsya. Okay. Tara.
At may haba ito mga kaprobinsya na seven point four kilometers yung haba nito mga kaprobinsya, eh, no? At kung makikita nyo, napakaganda ng kalsada, napakakinis sa ngayon. Kasi bagong uh, platada yata to, bago yata tong ano, uh, tapal, eh, no? Yan. Baka yung ibang mga biyahero natin mga kaprobinsya ay hindi pa to alam kasi yun nga, uh, hindi talaga to inire-recommend ni Google Maps sa inyo. Kasi uh, mas malapit kasi ng konti yung dun sa may kabila. Uh, nasa six point eight kilometers lang ata yung layo nun. Layo nung Maharlika Highway hanggang doon sa may intersection nitong uh, Sariaya Bypass Road. Kaya yun ang palagi niyang uh, inire-recommend. Pero konti lang din naman yung diferensya dito mga probinsya. Siguro mga one kilometer lang yung diferensya mo kapag dito ka dumaan. At ang maganda pa kasi uh, one hundred percent hindi ka talaga dito matatraffic. Ano, kikita mo naman mga probinsya kung gaano kaluwag yung kalsada rito. Oh. Kita nyo naman mga probinsya, di ba? Doon kasi makikipagsapalaran ka sa bayan. Kung hindi matraffic, swerte mo. Pero kung ma-tiyempuhan mo na mabigat yung daloy ng traffic sa pinakabayan, ay malas mo pagka ganun mga kaprobinsya. Kasi ah, parang sugal yung gagawin mo dun eh. Kung hindi ka matraffic, ay okay. Pero kung matatraffic ka, baka sabihin mo, mas maganda pa pala dito dumaan. Okay? Yan. At yung pinakadulo nito mga kaprobinsya ay uh, Ecotourism Road, yung galing ng San Juan, Batangas, eh, no? Yun yung pinakadulo nito. Tapos uh, pagdating doon, kakaliwa kayo papunta doon sa pinaka Maharlika Highway. Yan. Tingnan niyo mga kaprobinsya, walang ka-traffic-traffic. Gusto mo tumakbo ng isang daang uh, kilometro isang oras? Kaya. Dahil walang traffic mga kaprobinsya, eh. Yun yung lamang mo rito. Pero kaya uh, laging uh, inaano ni Google Maps doon mga kaprobinsya, kapag gumamit ka ng uh, Google Maps or Waze, doon ang palagi niyang tinuturo. Uh, kasi mga kaprobinsya, doon ay malapit. At isa pa, hindi naman palaging matraffic yung bayan ng Candelaria mga kaprobinsya. Yan. Hindi yan uh, palaging matraffic. May mga oras lang dyan na matraffic, lalo kung umaga, yung mga bandang uh, pasukan, lalo kung may mga eskwela. Yan, matraffic yan dyan kasi may mga school yan dyan banda. At sa hapon, syempre, yung uh, labasan at pasukan ng mga tao sa hapon, yan, matraffic po talaga yan dyan. Pero kapag uh, wala naman at mga Gabi ka dadaan or tanghali, hindi po matraffic yung bayan ng Sariaya mga kaprobinsya. Uh, siguro may time lang, pero madalas dyan din ako dumadaan mga kaprobinsya eh. Uh, hindi po talaga dyan palaging traffic. Uh, ito, bihira ko rin tong daanan, itong kalsada na to, kasi uh, madalas pag bumibiyahe ako, gabi, grabe pala talaga yung bagyo na yon, ano? Pag ganun-ganun lang pala yon, grabe din pala maminsala yung bagyo na yon. Malapit na tayo doon sa pinakadulo mga kaprobinsya. Ito na. Pagkadating nyo rito sa pinakadulo mga kaprobinsya, may madadaanan kayong ganito, intersection. Ito. Yan. Kakaliwa kayo dito mga kaprobinsya. Uh, ito na yung uh, tinatawag na Ecotourism Road ito. Yan. Ito na. Ito na siya. Oh. Diba? Tapos, pagkakaliwa nyo, dire-diretso lang. Oh. Dire-diretso lang kayo. At pag nadaanan nyo na yan, yung ano, yung parang uh, dambana ng Lucena, yun, yung, yung parang ano na yan, tawag dyan. Ayan, papasok ng Lucena yan mga kaprobinsya. Eto, diretso lang. Dire-diretso lang mga kaprobinsya. Hanggang sa marating mo yung pinakadulo. Malapit na lang naman pagdating mo doon sa mga intersection mga kaprobinsya. Malapit na yung Maharlika Highway. One kilometer lang yung magiging dagdag mo. Maharlika Highway na. Ayun na. O, di ba? Nakaiwas na kayo doon sa bayan na Sariaya, mga kaprobinsya. Yan na yun. O. Pagdating nyo dito, ayun o, Bicol. one hundred thirty-eight kilometers. Yan. Pagka papunta kayo ng Bicol, kakanan lang kayo dyan. Pag papunta kayo ng Manila, kakaliwa kayo. Okay. At yun yung Tiaong at saka Sariaya Bypass Road mga kaprobinsya. At sana ay magamit nyo yung mga bypass road na yan. Although yung Tiaong, gamit na gamit naman talaga yun kasi doon naman talaga tinuturo ni Google Maps, you know? Pero itong uh, Sariaya Bypass Road ay hindi niya to tinuturo. Kaya sana magamit nyo to kapag uh, Uh, bibiyahe kayo, lalo kung naka four wheels kayo kasi hindi kayo makakasingit-singit dun sa bayan mismo ng uh, Sariaya. Siguro kung nakamotor, okay lang uh, sa Sariaya kayo dumaan sa mismong bayan kasi kaya nyo namang sumingit-singit dun sa mga sasakyan eh, na pagka bumagal na yung traffic dun sa may sentro ng Sariaya. Pero kung gusto nyo rin dito, mas maganda rin dito kasi mas mas makapagpatakbo kayo dito ng mabilis at tiyak mas mapabilis din yung biyahe nyo. Ah, uh, diferensya lang naman mga one kilometer mga kaprobinsya kapag doon ka sa may Sariaya sentro dumaan sa may Maharlika Highway. Yan. At uh, hanggang dito na lang mga kaprobinsya yung ating vlog. Maraming salamat sa pagsubaybay uh, sa ating munting YouTube channel mga kaprobinsya.